May back pain.
Hmm.
Diba? Para sa may back pain, alam niyo ba to? Ganito gagawin, ha? Sa may back pain, ilalagay yung unan, konti pataas. Yan, sa ilalim ng paa. Yan ang pinakamagandang position for back pain. I-try nyo to mamayang gabi. Try nyo mamayang gabi yan. Yan.
Pwede po kayo maglagay ng towel bilang unan kung gusto nyo.
Sa ulo may unan din konti. Oo.
Oo, mababaw lang, pwede yung towel.
Sa unan, mga ganito lang kataas ang unan dapat. Yan.
Oo, dapat
Papakita ko, ganyan lang. Not so high. Pag masyado kasi po mataas ang unan natin, sasakit ang leeg mo eh. Sasakit ang leeg pag masyado mataas ang unan. Tama-tama lang yan, no?
Mm.
Para hindi sumakit yung leeg. Tapos yung sa paa may nakataas na unan. Ang maganda kasi sa naka-angle ang tuhod sa unan, nawawala ang pressure sa likod.
Mm.
Kasi yung pressure sa likod, pag tinanggal ko to, masakit sa likod yan eh. Yan. Masakit sa likod, subukan mo. Yan, no?
Oo, yan. Kasi, ano siya, stretch na stretch.
Masakit yan sa likod. Oo, sasakit likod yun ng ganyan.
Sobrang stretch.
Para hindi sumakit ang likod, lagyan nito.
Kailangan relax siya.
Yan.
So, yung kanina sa paa, ito, iba naman po ito. Sa varicose, yung paa ang tinaas.
Oo.
Ito, dito sa may tuhod, knees, sa may gawing knees, sa may alak-alakan.
Sa likod, oh. Sa knees. Okay. So, yan. Meron tayong pangtulog. Pero iba naman daw, Doc Liza, ang comment nila, gusto nila nakatabingi ang tulog.
Pwede din daw yung nakatagilid.
Oh, pag nakatagilid, kailangan mas mataas ang unan mo.
Pero kailangan merong bantayan.
Ito, itaas mo unan mo.
Hindi, lalagyan mo dito bantayan.
Yan.
Ganyan.
O, pag nakatagilid, dapat mas mataas pa yung unan at ganito.